Tay, sabi po ni Inay, siya raw po mismo ang papatay sa akin. Bakit po ganun, Tay?
Anak, di ba dati ko pa sinasabi sa'yo to? Hindi na siya nanay mo. Isa na siyang aswang. Hindi na siya tao.
Hindi na nga po. Kasi masama na siya. Hindi na po siya nakikinig sa akin. Wala na po siyang pakialam sa akin.
Ako may pakialam ako sa'yo. Nandito lang si tatay. Mahal na mahal kita.
Sorry po, Tay. Sorry po kung di ako nakinig sa inyo. Naniwala po ako na masama si Inay. Dahil po sa pagsuway ko sa inyo, nahuli nila ako. Pati po tuloy ikaw. Nasa kulungan na rin.
Tama na yan. Huwag mo sisihin sarili mo, ha? Naiintindihan ko kung ba't ginawa mo yung ginawa mo. Ano yan? Ha? Kailangan maging malakas ka. Anak, ha? Kailangan natin makatakas dito.
Tay!
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Hello, Mateo.
Nay!
Fatima, nakapagpaalam na ba kayo sa isa't isa? Malapit nang magtakip buwan at napapanahon na upang ilabas ang batang itinakda. <laughs>
Nay!
Kunin na ang bata.
Wag.
Nay!
Lualhati, wag. Parang awa mo na, anak mo yan.
Huwag mo!
Wag! Wag! Wag!
Huwag mo!
Wag! Tao niyo si Fatima!
Bitawan mo ako!
Lualhati, parang awa mo na, anak mo yan!
Nay! Tulungan niyo ako, Nay!
Fatima!
Sige na!
Nay! Nay! Parang awa niyo na, Nay!
Fatima!
Nay!